Magandang magandang araw sa inyo mga kachicken. Uh, kumusta po kayo dyan mga kachicken? Ano? Sana ay okay lang po kayo dyan mga kachicken. Uh, welcome back dito sa aking channel mga kachicken. Kung bago ka pa lang dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos pa natin. At saka pakilike lang din mga kachicken sa video nito bilang suporta dito sa channel. Ayan mga kachicken, ngayon nandito naman tayo sa ating manukan. Okay, kung makikita nyo sa likod ko, uh, ito yung ating breeding pen. Ayan, uh, ito yung mga breeders ko, no? Ayan, ito yung ating Rhode Island Red. O, makita nyo, kung makita nyo sa camera, dark na dark. Uh, dark mahogany po siya na Rhode Island Red. Ayan. Kaya ayos na ayos. Ngayon, titingnan natin mga kachicken para makita nyo yung ng husto. At saka may bibigay akong mga tips sa inyo mga kachicken tungkol sa breeding pen natin at saka pagbe-breed ng ating mga breeders para makakuha naman kayo ng idea para doon makatulong doon sa mga nagmamanokan, ano, lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang mga kachicken at doon sa mga may balak na magsimula sa pagmamanukan. Kaya ngayon, tingnan natin mga kachicken. Okay, ayan mga kachicken, ito yung mga breeders ko, no? Ito yung mga Rhode Island Red ko dito. Yan po sila. Kaya dito din po, ito yung mga Rhode Island Red ko din. Yan, yan sila sa loob. At saka dito, ito yung mga Hubbard ko. Saka yan, yung iba ko na breeders andun na naka-inondisyon ko muna. Riniming ko muna sila. Yan, ayos na ayos mga kachicken. Okay, ngayon mga kachicken, papasukin natin yung mga Rhode Island Red ko. Yan. Yan sila. Chicken, no? Ayos na ayos. Uh, tingnan natin kung may itlog na ba sila para sa ngayong araw. Yan, mayroon na mga kachicken, no? May tatlo na silang itlog para sa araw na ito. Kaya ayos na ayos yung ating mga breeders.
Uh, nandito din sa kabila. Yan. Mga breeders, ano. Okay, ay mga kachicken, uh, nakita nyo po yung ating mga breeders, ano. At ngayon mga kachicken, magbibigay po tayo ng mga tips tungkol sa breeding pen. At sa pamamagitan po ng pagsagot natin ng mga ilang katanungan ng mga kabakyard natin o may mga kachicken natin na nagtatanong kung ano yung mga tungkol sa pagmamanukan. O, unahin natin yung tanong ni Tats Tats. O, yung tanong niya ay, mga ilang buwan ba dapat bago isalang sa breeding pen, sir? Okay, yung mga breeders po mga kachicken, uh, mostly po yung ating mga manok, lalo na pong mga heritage breed tulad ng mga Rhode Island Red ay five months pa lang nangingitlog na sila. Pero mas maganda po na isalang natin sila, ilagay natin sila sa dito sa breeding pen na mga six months na. At saka napakahalaga po yung priming sa ating mga breeders bago natin isalang sa ating mga breeding pen, ano. Ayan, uh, makita nyo po sa screen tungkol sa pagpa-priming kung paano. Ayan, makita nyo rin po dito sa taas, ano. Mas maganda po mga ka-chicken yung ating mga breeders, mga six months. Ah, maganda, ilagay na natin dyan. Kung pero kung gusto nyo talagang mas ano pa, mature pa yung mga breeders natin bago natin ipakastahan o isalang sa ating mga breeding pen, uh, mas maganda kahit seven to eight months mga kasi mga ka-chicken. Uh, pwede na yung ano, yung gusto nyo mature. Kasi yung mga ano mga ka-chicken, five months pa lang nag-start na mag-itlog yung ating mga heritage breed, yung ating mga Rhode Island Red ay ano na mga ka-chicken, maliliit pa yung mga itlog nila, no. Kaya mas maganda talaga na medyo panahin muna natin yung maturity ng kanilang ano, bago natin yung pag ano sa kanila, pag breed natin sa kanila. So, sunod na katanungan mga ka-chicken ay kay Allen Sean Versusa. Yung tanong niya, Idol, ilang inahin ang pwede sa isang tandang sa breeding pen? Okay. Yung ratio po mga ka-chicken ano, sa isang tandang na pagpapakastahan natin sa mga inahin, yung ratio niya mga ka-chicken ay ano po, uh, para ma-fully fertile talaga, mas maganda talaga yung fertility na may bibigay doon sa mga inahin, mga itlog, ay nasa mga lima hanggang pito lang po yung pinakamarami. Yung, yung iba naman po mga ka-chicken, nagsasuggest sila ng mga hanggang sampo. Ah, wala naman problema yon, pero ano kasi mga ka-chicken, yung pag-usapan natin dyan, yung fertility kasi, uh, sa akin din experience, ganun, nag-try na ako dati. Pero ano po mga ka-chicken, yung hindi na masyadong naanuhan yung parang marami yung hindi nagiging fertile, ano, kung marami na masyadong inahin. Uh, tulad lang din po ng tao, kung mas masyado ng marami. O ayan po, para po mas maganda talaga, no, yung ano, yung pagkastahan nila, yung breed nila, to be bred.
Ayan po mga idol, sa isang breeding pen na uh, mga five to seven na inahin. Depende din po sa laki ng inyong breeding pen. Uh, dito, tulad dito sa akin, uh, hanggang lima lang po yung nilalagay ko talaga kasi masyado na silang crowded kung dadagdagan ko pa. O, ayan. At sunod naman mga katanungan mga ka-chicken ay kay Sir Mark Anthony Austria. Ito yung tanong niya mga ka-chicken. Sir, yung Rhode Island Red po ba ng manok kailangan din i-incubate yung itlog o naglilimlim din sila? Actually mga ka-chicken, ano, maraming nagtatanong kung yung Rhode Island Red ba ay naglilimlim. Pero yung ano po, mostly sa aking nalalaman at sa aking naranasan din po about sa Rhode Island Red, mayroon pong mga eighty to ninety percent talaga ng mga Rhode Island Red na hindi talaga naglilimlim sila. Uh, itlog lang sila ng itlog, ano. Pero mayroon din naman pong uh, mga ilang porsyento, konting porsyento lang ng ating mga inahin na Rhode Island Red at nagiging broody din po sila, uh, naglilimlim sila. Pero ano lang, bihira lang. Pero karamihan talaga mga ka-chicken, hindi talaga sila naglilimlim, ano. Yun po yung sa tungkol sa Rhode Island Red natin na inahin. Uh, kailangan po natin yun na uh, incubate. May incubator tayo. Kung wala naman po, pwede din po natin yung palimliman sa ibang inahin natin, lalo na doon sa mga native chicken, ano, kung mayroon tayo. Sige, sunod na katanungan mga ka-chicken ay kay Sir Led Ortiga Official. Sir, pwede ba ang lalaki na Rhode Island Red o R I R i-breed ng native na babae na manok? Ang sagot po dyan, idol, ay oo, pwedeng pwede. Pwede breed natin yung mga Rhode Island Red na mga lalaki sa mga native na inahin. Yung ano po dyan, yan po yung uso na din ngayon, yung ginagawa sa iba para po ma-upgrade yung mga native na mga manok nila. Uh, kasi yung ano talaga, Rhode Island Red, malalaki, di ba? At saka ano din siya, dual type siya, meat and egg type. Kaya ina-upgrade na nila yung mga native. Uso din po yan ngayon dito sa amin. Kaya pwedeng pwede idol, wala problema yan. Ayan lang po muna mga ka-chicken, ano, para sa video natin na ito. Sana ay may kunti kayo natutunan mga ka-chicken tungkol sa ating breeding pen at sa pag-incubate ng ating mga manok. Ayan, napakaganda po. Ito po yung mga itlog nila ngayon, bagong-bago. Ayan po mga ka-chicken, ano. Uh, ayan lang po muna mga ka-chicken at shout out muna tayo mga ka-chicken.
Okay, ayan po mga kachicken, ano, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel at saka sa mga laging nanonood ng mga video natin. Maraming maraming salamat sa inyo ay mga idol. At ingat po kayo dyan palagi, ano? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang din po at paki-like din po yung video na to bilang suporta dito sa channel. Ay mga kachicken, ingat po kayo dyan palagi. God bless. Thank you.
Sorry ass D J.